Hello, good morning. Happy Tuesday sa ating lahat, mga people. Kumusta po? Ito naman si Nanay Agimatera at Ritualista Healer. Welcome back to my channel, mga people. Ang aking channel ay simple lang. Wala munang mga kaartehan, mga subscribe, mga kung ano-ano dyan na nakalagay. Pero diretso na tayo, mga people. As of now ay hindi pa ako marunong mag-edit-edit kahit napakatagal na natin dito sa social media, sa YouTube. Maraming salamat sa inyo, mga people, sa inyong pag-subscribe at panunood sa aking channel. As of now, people, nagkaroon tayo ng reuse or nagkaroon ng problema ang ating channel, pero continue lang tayo sa ating panunood at pag-a-upload, no? Kahit ay tayo ay nagkaroon ng panghihinayang dahil nagkaroon tayo ng reuse content, no, doon sa kaya nag-viral tayo doon sa short video. So anyway, people, ang aking papakita sa inyo ay isang bracelet. Eto sa ngayon, wala na po kayong makikita mga ads as of now, no? Kasi hindi pa binalik ni YouTube ang aking ads. Pero okay lang, kahit hindi niya ako ibalik or ano, continue lang tayo sa pag-subscribe at sa pag-upload ng ating mga video para mas marami kayong matutunan at makikita. Malapit ng Holy Week. Holy Week na talaga. Holy Week month. So, next week is Holy Week na, mga peeps, no? So, eto, papakita ko po sa inyo ang isa sa mahiwaga nating bracelet. So, mapapansin nyo, marami tayong mga bracelet na karga, mga people, no? Yan. Kung iba-ibang klase mga, ano, ito, puro kalikasan ng laman, puro mga mutya na dinudurog natin at yung iba ay natural na ganyan nakalaki. So, eto naman ang panibago nating bracelet na kumukulo. Okay? So, ito, people, ipakukwento ko sa inyo ang mahiwagang laman ng ating bracelet. Ito pong bracelet na ito, people, ay ipinasuot ko ito sa isa kong anakis na pumunta rito sa bahay. So, ako muna ang nagsuot nito kasi akin naman talaga. Nung isuot niya ito, people, kumulo at lumabas talaga yung langis, no? Samantalang suot-suot ko ng mga oras, mga 4 hours na suot ko, walang awas, walang lumabas na langis. Nung pinasuot ko na sa kanya, people, nung pinasuot ko na sa kanya ito, umapaw. Bakit siya umapaw, people? Gawa nung siya ay may barang, no? May barang siya, may kulam siya.
Ipapahiwatig ang bracelet na ito, people, ay pangkalahatan. Hindi lang siya nagbibigay ng swerte, kundi nagbibigay ng babala at protection at ihi-heal ka niya, gagaling ka. No, kasi nasubukan natin, people, hindi ako nagbibiro sa inyo. Ayaw ko kasi maglokohin kayo or gagawa ako ng kwento rito na walang katotohanan. Kaya hindi ko pa nilabas ito ngayon pa lang dahil nakita ko na ang bertud niya at para saan siya gamitin. No, ang gamit nitong bracelet na ito na iisa lamang ang laman at walang halo ay pag may karga ka sa katawan, malalaman mo, kukulo ito, umaapaw, naawas, no? Ito, umawas yan, no? Awas. So ito, meron siyang konting ano dahil sa tira-tira ito, no? Yan. Natural lang, people, na kukulo yan. Makikita nyo, ang kulo niya magbabubbles. Kaya tingnan mo, naubusan na ng langis, no? Na bawasan ng langis. Ang karga or bertud nito, people, ay matulungan ka kung paano malalaman kung ikaw ay may kulam o barang. Bubula po yan, ganyan ang bula niya. Yan ang ibig sabihin ng bula. At makikita mong aapaw at mababawasan ang langis sa loob. Kasi ang langis na nasa loob ay mahiwaga. At ito rin po ay nagbibigay swerte, no? Nagbibigay swerte sa lahat. Hindi na lang natin i-mention kung para saan ang swerte, kung ano. Basta pampaswerte, alam na natin. Pag sinabing pampaswerte, maaaring sa negosyo, sa buhay, sa trabaho. No? Depende sa paggamit mo at ito rin po ay taguliwas sa bala at taguliwas sa disgrasya. Yan ang gawa ni Nanay Merly, Agimatera at Ritualista. So people, ang lahat ng aking mga pinapakita sa inyo ay more on kalikasan at legit. Bago ko ilalabas sa social media at dito sa aking vlogs, ay ako muna ang magdi-discover para ma-share ko sa inyo kung para saan ba talaga at ano ba talaga ang bertud niya. Ah, di ba, people? So as of now, pag gusto niyo akong kausapin o gusto niyo ako i-PM, i-PM niyo sa Facebook account. Ang Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Okay, people, God bless. Ingat, ingat.